Unskilled at loaded na ang mga estudyante. Ito ang ilan sa mga pahayag na binitawan ng mga taga-Kidapawan na nakapanayam ng Radyo Bida hinggil sa usapin ng panukalang gawing 3 taon na lamang ang pag-aaral sa kolehiyo. Ayon kay Justine, maaring mahulog ang mag-aaral sa kategoryang unskilled dahil kulang ang taong gugugulin sa paaralan upang makuha ang sapat na kaalaman. Kung susumahin, marami nga ang taong nakapagtapos sa kanilang pag-aaral, ngunit hindi pa rin dalubhasa sa kanilang larangan.
Para na ron kay kung mag 3 years lang man gud, basig ang atong mga degree holder mahulog sa mga tawag nga unskilled, mga na ba kulang sa kaalaman.
Kuha gani is 4-year course, then pag-graduate kulang mo gani ang murag napakay mga wala na tun-an.
Bagaman may mga nagsasabing hindi sila sang-ayon, may ilan din namang natuwa sa panukalang ito. Ayon kay Ruben, malaking tulong ito, hindi lamang sa mga estudyante, kundi pati na rin sa mga magulang dahil mas mapapabilis na makapagtrabaho ang kanilang anak at makakatulong na maibsan ang kanilang gastos.
Ang ayon ako doon. Dili kaayo burden sa parents ug sa bata pod, at least makatrabaho na sila, makatabang na sila sa pamilya.
Hindi naman daw kasi nakadepende ang kaalaman sa kung gaano katagal ang pag-aaral, kundi sa iyong pagpupursige.
Mantay AI na atatanan Google. So naa ra gyud sa tanan sa attitude ug sa attitude sa bata, sa estudyante, paano siya makatuon. Kugaon jud nato, may self-learning aside sa tudlo sa school. Kailangan jud niya magsunog ng kilay.
Luigi Alan Tutor, NDBC, Bida Balita.